Pinormahan nitong isang young actor, si Kathryn. Di ba na-viral pa yon yung inaalok pa si Kathryn ng ano, soft drink?
Muling pinag-usapan ng talent manager na si Ogie Diaz at Mama Loi ang patungkol sa mga celebrity na nanliligaw ngayon sa aktres na si Kathryn Bernardo. Nauna nang nag-viral ang ibinahagi ni Ogie Diaz sa YouTube channel nilang Ogie Diaz Showbiz Update, kung saan ayon raw sa kanyang source ay nabalitaan niyang nanliligaw na sa dalaga ang aktor na si Alden Richards. Hindi lamang raw si Alden ang sumusubok na manligaw kay Kathryn sapagkat maging si Jericho Rosales raw ay nanliligaw din. Dagdag naman ni Ogie Diaz ay tila boto kay Alden ang pamilya ni Kathryn sapagkat makikita naman sa mga kumalat na video na komportableng nakakasama ng mga ito si Alden sa mga pagtitipon. Nasa kay Alden din daw ang mga qualities na nais ng pamilya ni Kathryn para sa dalaga. Gayunpaman, sa panibagong episode ng kanilang programa, muli nilang tinalakay ang mga manliligaw ni Kathryn at dagdag na rebelasyon ni Ogie ay isa pang male celebrity ang pumorma din kay Kathryn. Noong una ay parang trivia ang pagkakasabi ni Ogie sa pagkakakilanlan ng male celebrity na nanligaw din sa aktres. Pahayag ni Ogie Diaz, "May trivia ako kay Kathryn. Ito na, how true? Patanong na lang kasi baka naman i-deny tayo. How true na minsan pala ay pinormahan nitong isang young actor si Kathryn. As in niligawan. Nung wala na si Daniel at si Kathryn. Eh di ba dati na viral pa yun? Yung inaalok pa si Kathryn ng soft drinks. Baka nakainom si Kathryn, pampababa ng tama or something. Inalok siya ng soft drinks." Inusisa naman ni Mama Loi kung sino bang male celebrity ang tinutukoy ni Ogie. Pinangalanan naman ni Ogie si Donny Pangilinan na tinutukoy niya sa kanyang trivia. Ani Ogie ay nasa aktor na raw kung aaminin ba ang tungkol dito o hindi. Dagdag pa niya ay naudlot ang panliligaw ng aktor kay Kathryn at kung bakit ay hindi niya raw alam. Maari raw dahil sa magiging reaksyon ng mga tagahanga ng love team nina Donny at Belle Mariano na kilala ang love team bilang DonBelle. Pagpapatuloy ni Ogie, "O basta yun lang yung nakarating lang sa akin. Ngayon, na kay Donny, nasa kanya na yun kung gusto niyang aminin niya na minsan pinormahan niya si Kathryn or niligawan niya si Kathryn, kaya lang naudlot. Yung rason kung bakit naudlot, yun ang hindi ko alam. Baka na-stop lang talaga kasi nga, wala namang magandang patutunguhan. At saka di ba ang ka-love team baka mag-react naman ang mga fans. Na kay Donny naman yun kung aaminin niya o hindi. Kung i-deny niya yun eh wala din namang problema. Baka nga hindi totoo yung source ko."